Exciting ang twenty twenty-five para sa mga Gemini. Narito ang ilang mga pangunahing puntos na dapat mong malaman. Isa. Personal transformation. Uranus ay papasok sa iyong sign na magdadala ng personal revolution. Maghanda sa mga pagbabago sa iyong pagkatao at mga pananaw. Dalawa. Career at reputation. Mula Enero hanggang Marso, ang Venus at Saturn ay nasa iyong tenth house, na nag-uudyok sa iyo na i-level up ang iyong career. Magiging mas challenging ito, pero maraming responsibilidad din ang darating. Tatlo. Finances. Mag-ingat sa iyong paggastos sa pagitan ng Marso at Abril. May mga pagbabago sa iyong social circles na maaaring makaapekto sa iyong finances. Apat. Family dynamics. Mula Hulyo hanggang Setyembre, maaaring magkaroon ng conflict sa pamilya, kaya't maging maingat sa mga usapan. Lima. Health. Sa huli ng taon, maaaring makaramdam ng stress at exhaustion dahil sa pressure sa trabaho, kaya't huwag kalimutang magpahinga. Anim. Pag-ibig at relasyon. Dynamic connections, ang twenty twenty-five ay puno ng exciting new possibilities sa iyong love life. Single Gemini, magiging puno ng adventures ang iyong taon. Maaaring makilala ang mga bagong tao sa mga social events o travel. Communication, ang honest communication ay susi para sa mas malalim na koneksyon sa iyong mga relasyon. Pito. Mental at spiritual health. Focus on well-being, mahalaga ang mental health at physical balance. Maglaan ng oras para sa stress relief activities tulad ng yoga o meditation. Regular exercise, makakatulong ang healthy diet at regular na ehersisyo para mapanatili ang iyong peace of mind. Walo. Career growth. Enhanced communication skills, ang Mercury ay magbibigay diin sa iyong communication skills na makakatulong sa iyong career. New horizons, magiging bukas ka sa mga bagong ideya at oportunidad, kaya't huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga pananaw.